Aries, ngayong araw ang makipag-usap sa malayong tagpuan na kung kayang iwasan ay gawin kung walang pirmahan, na dapat na gawin, dahil kung ordinaryong usap lang, ay magagastusan ka lang, at walang resultang maayos, at ngayong araw ay may aura ka ng swerte sa maliitang deal, pag may dumating ay huwag mo na pakakawalan, dahil kikita ka naman ng maayos, at pwedeng maging mas madalas na mangyari. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat sa family member kung may mga kausap sa transaction na tungkol sa pera, bigyan mo ng advice na laging manigurado, nang hindi sila magawa ng kalokohan ng mga kadil.
Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, walang problema sa mga ginagawa, pag-unlad pa ang senyales basta huwag ka magpapalate, at sa gawain ay mapupuri ka ng ilan sa mga superior mo ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number seventeen, number twenty at number fifteen.
Taurus, ngayong araw ay may aura ka na madaling makagawa ng katalinuhan, na kaya mong maging maayos ang pakikipag-usap, pero mas mainam din sa iyo nang huwag ka magtitiwala kagad dahil may mga tuso ka rin na kasama sa usapan, na gusto ay makalamang sa iyo, ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay lagi kang mag-ingat sa mga usapang investment o usapan na tungkol sa pera, at biglaang may sasabihin na tungkol sa pag-ibig ayon sa iyong gabay. At kung may ginagawa naman kayong plano ng pamilya, tungkol sa bagong pwedeng pagkakakitaan, ay ituloy lang ninyo, at dahan-dahan para mas naaayon ang magagawa ninyong plano para kikita ng maayos kung may tutuloy. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal magpalabas kung investment at magpautang, at tumulong sa ibang tao, dahil lahat ay pwedeng kang magkaroon ng problema sa pera.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya laging maging masipag at mapanuri sa gagawin at pakikisamahan, nang hindi ka madalaw ng suliranin. Sa trabaho ang pinapahiwatig, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number nine, number fourteen at number thirty-five. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat kung mga deal na pupuntahan dahil pwede kang magalit kagad, dahil may kahinaan ang aura mo na maging mapagpasensya sa mga tao na mahilig gumawa ng hindi nararapat, at ngayong araw kahit may kahirapan kang magpigil ng galit ay may aura ka naman ng swerte, lalo na kung kasama mo ang mga kapamilya. Sa mga gustong gagawin, ang isa mo lang na iiwasan mo ay bumiyahe ng malayo. May kahinaan ang katawan ngayong sa pagbibiyahe ng malayo ang mga pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may schedule na dapat nilang magawa, kaya sabihan mo na puntahan at gawin kagad. Kung sa trabaho o ibang pwedeng kumita ng pera ay okay para puntahan. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na pwedeng magkakaroon ng maliit na problema, kaya dapat talaga ay mahaba ang iyong pasensya, nang hindi makapasok ang negatibong enerhiya sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty, number eight at number seventeen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pag
Hahanda na pwedeng gumawa ka ng desisyon na ikakalungkot ng iba, at ikakasaya naman sa iyo, pero kung magmamadali ka ng desisyon, ay pwedeng mabaligtad ang pangyayari. Kaya dapat ay mabusisi ka oras kung may gagawin ka ng desisyon. At ngayong araw ay may kahinaan ang iyong pag-uugali sa mga maling makikita ng iyong mata, kaya pag ganoon ay dapat kang umiwas, dahil sayang din ang good energy mo ng swerte, baka doon ka magalit, sa makita mong malaswa magsalita at kumilos na makakausap.
Sa ibang transaction kung sa gabi ay pwede mo rin kausapin balanse ang aura mo noon, matalino na ang mahaba ang pasensya, ang pahiwatig kaya makakagawa ka ng maayos na gusto mong magawa.
Sa trabaho, ay maayos ang lahat basta mayroon kang striktong ugali, ay wala kang magagawang pagkakamali, at sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay pasalubungan ang minamahal ng paborito niyang nakakain, nang lalong sumaya ang good vibes ng swerte sa pag-iibigan ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number twenty-five at number eight. Leo, ngayong araw kung may mga plano na bumisita sa mga kapatid o kamag-anak ay mas mainam na huwag ka nang tumuloy dahil madaming bad energy sa mapupuntahan, gastos at inggitan ay hindi mawawala, at mga pakinabang lang ang gusto sa iyo. Sa ibang araw mo na lang sila puntahan ang pahiwatig. At sa mga gagawin na pakikipag-usap ngayong araw ay pwede kang tumuloy, basta lagi ka lang makikinig ng maayos, at kaya mong ilabas ang iyong mahusay na isipan, at sa iyong pera mas mainam na mabigyan mo ang minamahal, nang lagi kayong magabayan ng swerte sa pagkakaperahan. Sa pag-ibig ay maging masaya ang aura mo pagkausap ang pamilya ng iyong minamahal, para hindi ka makakuha ng kapintasan sa kanila dahil kung magkakatuluyan kayo, ay mas gaganda ang aura ninyo ng swerte ng pag-asenso ang pahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number twenty-nine at number twelve. Virgo, ngayong araw ay may aura ka ng swerte kaya
Pag may pagkakataon na pwede kang makagawa ng deal ay gawin mo kagad, hindi ka man kumita ngayong araw. Sa hinaharap ay magbibigay sa iyo yan ng maaayos na pagkakaperahan ang pahiwatig. At ngayong araw ay may aura kang maselan, na okay sa iyo ngayong araw, dahil para hindi ka malapitan ng mga tao, na gusto lang ay makinabang sa iyo, at huwag ka rin gagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil walang pag-unlad na maayos ang ganoong transaction ngayong araw.
at kung may bibisita sa tahanan, ay iwasan mo na kagad kahit malapit pa na iyong kaibigan, dahil madadalan ka niya ng kamalasan ngayong araw, kaya iwasan mo muna ngayong araw, nang maging masaya ang aura ng swerte sa tahanan.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal muna ang mga pagkain na mabibili sa mga lansangan, na inihaw at mga bagoong, patis at mga lamang loob ng hayop, magpapahina sa ugat ng baga, ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa pagmamahalan ay maging mas malambing ka sa minamahal, nang mawala ang inyong mga bad energy na nakuha sa pakikipag-usap sa ibang tao ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-one, number nineteen at number thirty-three. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may isang schedule na dapat puntahan, ay mas mainam na maaga kaysa mga kausap, nang walang makaagaw sa iyong aura ng swerte, para magawa ng maayos, at masabi mo lahat ang iyong kagustuhan, at sa usapang pamilya sa magulang ay laging dapat na maganda ang iyong aura, nang masayang magkasundo sa mga pag-uusapan lalo na sa pagkakaperahan ng bawat pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa paninira nila pag iyong nang sinisingil, at sa ibang kamag-anak, na hihingi ng tulong ay mas mainam pa na umiwas ka sa utangan ng pera, para hindi masira ang maayos na relasyon. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa mga hihingi ng kaalaman sa trabaho, maging madamot ka ngayong araw, dahil baka sila pa ang mapuri ng mga boss kung ikaw ay tutulong ang pinapahiwatig.
At sa iyong kalusugan ngayong araw, ay huwag ka iinom ng madaming tubig sa gabi, lalo na ang malalamig dahil kayang magpahina ng mga ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-six, number forty at number eighteen.
Scorpio, ngayong araw ang iyong aura na madaling umintindi. At madali mo rin maibibigay ang naayon na salita, para maging mas maayos ang usapan basta huwag mong papairalin ang ugaling mainipin, at baka yun ang sumira sa iyong diskarte. Sa mga gustong gagawin mo ngayong araw, at kung may kailangan tulong ang kapamilya kahit mga kapatid, kung kaya mong tulungan sa pagbibigay ng advice ang gawin, dahil sa financial ay huwag mong gagawin. Dahil kukuhanan ka ng swerte ngayong araw ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ay bawal ang pagtanggap ng bibisita, dahil ang madadala ng bisita, ay aura ng inggitan at mag-iiwan pa, ng ikakahina ng kalusugan, kaya bawal na bawal muna ang magpapasok ng tao sa tahanan. Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto, nang makaiwas sa mga kagalit na tao, at may dalang swerte ng pag-asenso ang hawak na pera, kaya mas mainam na maging masinop ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-four, number forty-two at number five. Sagittarius, sa pag-ibig, dapat ay pag-aralan mong mabuti ang iyong pagmamahal sa minamahal, kung kakaiba na ang iyong nadarama, at tumatabang na ang iyong pag-ibig, ay mas mainam na magsabi na ikaw ay makikipaghiwalay na, kaysa gumawa kang ng pagkakamali sa pag-iibigan, at baka hindi ka lumigaya sa susunod mong relasyon ng pag-ibig ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay maging mas mahaba ang iyong pasensya, dahil kahit may katalinuhan ang iyong sinasabi, kung wala ka talagang madaming pera, ay hindi ka iintindihin ng mga kausap, basta magtiyaga ka pa at makakakita ka rin ng mga taong hindi mapaghusga sa mga tao. Sa mga usapang kapatid, kung meron biglaang dumating, ay magbibigay sa iyo ng maliit na kalungkutan, kung ikaw ay magagalit kagad, kaya mas naaayon pa ang maging matahimik sa pakikipag-usap.
Sa trabaho ay maayos ngayong araw, sa mga gawain walang senyales na problema, dapat lang ay maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, na may salitang may kaalaman, sa lahat ng gawain, dahil minsan din ay kayang makatulong sa iyo, basta pag-iingat ka lang sa pera pagkasama siya ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number eighteen, number thirty-one at number twenty.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig, dapat may ugali kang istrikto at maging mapanuri sa pakikipag-usap, dahil doon mo makikita ang mga tao na pwede mong maging makakasama sa mga ibang plano o project na iyong gustong gagawin. Umiwas ka lang na maging mas mabait ngayong araw, kahit papakiusapan ka, na kayo ay kikita ng madali ang pera, kaya manigurado ka lang sa mga ginagawa, at hindi ka mapapahamak.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may plano silang deal ay iyong sabihan, na dapat ay pumunta dahil magkapamilya, ay may aura ng katalinuhan, at kaya nilang maging maayos ang gagawin. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema sa kasama sa trabaho kaya ang pag-iingat, ang dapat na iyong laging gawin. At huwag kang magtiwala kagad nang makaiwas ka sa kalungkutan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number nineteen, number thirty-three at number twenty-five. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung biglaang kang gustong makausap ng mga kapamilya mo na mayaman, ay pumunta ka, ang mainam ay may respeto ka sa kanila, pero kung may proposal na negosyo at isasama ka, dapat mong pag-isipang mabuti, dahil pwedeng magpabagal ng iyong pag-asenso sa hinaharap, kung makakasama ka niya ang pinapahiwatig, kung may natanguan ka ng tao, nakakausapin na kahit pamalayo ay iyong puntahan, dahil may naghihintay na swerte sa iyo kung iyong makakausap. Sa iyong pera ay bawal ngayong araw ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang wala kang makagalit na tao dahil sa pera sa hinaharap dahil may senyales na mahihirapan kang mabayaran. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang apdo ay bawal sa kanya ang madaming matomato sauce, na ulam at mga inihaw na pagkain, at lahat ng klase ng sitsaron, sila ang magpapahina sa ugat ng apdo ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. At iwasan mo rin ang magsalita ng may mataas na boses sa pamilya dahil baka magdala ng bad energy ng ikakahina ng swerte sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, pag-unlad para sa inyong buhay pag-iibigan. Kaya dapat lagi ninyong sundin ang mga nagawang plano sa pamumuhay. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number ten, number twenty-four at number sixteen.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya mas makakainam sa iyo na huwag nang makipag-deal muna, dahil baka magkaroon ka ng suliranin sa pera, kung makikipag-deal ka ngayong araw, at may katalinuhan ka naman sa mga kapatid at kapamilya, kung gagawa kayo ng mga usapang tungkol sa paggawa ng pagkakaperahan, at muli umiwas ka muna sa mga kaibigan, na laging pakinabang lang ang gusto sa iyo ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, kung may ekstra kang pera, ay una ang anak na may asawa na matulungan, nang lagi kayo nagkakabigayan ng swerte sa bawat isa ng pamilya. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may miyembro ng pamilya, at hirap kang pasunurin sa iyong mga kagustuhan, ay dahan-dahanin mo na ipakita ang kagustuhan mong mangyari, at makikita niyang tama ka ay magbibigay sa inyo ng kasiyahan sa tahanan.
Sa trabaho walang pahiwatig na problema, maging masipag, at kung kayang tumulong sa mga hihingi ng tulong na mga kasama sa trabaho, ay iyong gawin na magbibigay kasiyahan sa iyong sarili sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number two, number twenty-one at number sixteen.